Doc,
Yes po.
meron sana akong gustong tanungin sa inyo eh.
Ano po yan, Ma'am Lyneth? Kahit ano po.
May gusto ka ba sa anak ko?
Ho?
Alam ko naman na dalaga na si Analyn, kaya normal lang naman na merong magkagusto sa kanya.
Ah, Ma'am Lyneth, paano niyo po ba naisip na may gusto ko kay Doc Analyn?
Eh, napapansin ko lang na maalaga ka sa anak ko. Hindi lang dito sa Japan, kung hindi kahit nung nasa Pilipinas pa kayo. Tsaka mabait ka sa anak ko. At nakikita ko naman na close kayong dalawa.
Magkaibigan lang po kami ni Doc Analyn po.
Mm. Pero Doc, hindi ba, diyan naman nagsisimula ang lahat sa pagkakaibigan. Hmm?
Oh, opo. Pero,
Pero, ah, imposible na magkaroon ka ng gusto sa anak ko?
Ma'am Lyneth, ang dami na po kasing nanliligaw kay Doc Analyn sa anak niyo. So,
Ah. Pero gusto mo siyang ligawan?
ah, wala ho akong sinabi.
Ah, so ayaw mo?
Wala rin ho akong sinabi. Yan. Sa, ay,
So ayaw mo nga ang anak ko. Ano ba talaga ayaw mo? Gusto mo? Gusto mong ligawan o ano?
um, Ma'am Lyneth.
Doc, joke lang. <laughs> Niloloko lang kita.
<laughs>
De, pero gusto ko talaga magpasalamat sa iyo. Kasi nagkaroon ng kaibigan si Analyn. Isang tunay na kaibigan. Kaya maraming salamat.
Ma'am Lyneth, ako po yung maswerte kasi kahit na hindi naging maganda yung simula ng pagkakaibigan namin ng anak niyo po, at the end of the day, naging magkaibigan pa rin po kami.
Tsaka Doc, salamat ah. Sinama mo kami dito sa Mount Fuji. Ang ganda.
<laughs> Walang anuman ho. Maganda po ba?
Nay!
Anak,
Nay! Nandito po si Ma'am Moira. Sa kanya po to!
Doc, are you sure about this?
Oo naman! At nakita ko may kausap siyang Pilipino.
dito pala nagtago si Moira. Anak, kailangan malaman to ng tatay mo.